Pisces, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong first quarter of 2025. January, February, and March. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Pwede nyo pong tignan yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign kasi pwedeng mas dun kayo makaresonate. Okay? So, tignan muna natin kung ano ba yung theme or ano ba yung energy ng first quarter mo. This is for you, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Six of Cups. Maraming pagbabalik. Pwedeng may reconciliation, pero more on mga flashbacks. Yun yung nakikita ko dito. May mga bagay sa life mo, no, na pwedeng mga past pala ito, na gusto mo nang kalimutan pero bumabalik pa rin. Literal na pwedeng may mga tao dito na babalik sa life mo ngayong first quarter. Pwede kasi na kailangan tong mangyari para ma-achieve mo yung pagbabago na to. Para ma-release mo yung past. Yun yung nakikita ko dito. Tignan natin your energy. Energy mo naman po. Parang marami din na sa paligid mo na sentimental sila. Ganyan. We have Page of Wands. This is your energy. So, try mo talaga mag-focus as much as possible sa kung ano yung nangyayari sa present mo. Pero sabi ko, kung nababother ka dito sa past mo, pwedeng need mo rin talagang harapin yun para ma-let go mo na, para ma-close mo na yung chapter na yun ng life mo. We have the Wheel. Ayan po. So, you're gonna have willpower. Meron kang lakas ng loob dito para ipagpatuloy or para simulan yung mga bagay na dati pwedeng meron kang agam-agam. Tignan natin. So, energy naman ng mga energy or ugali ng mga makakasalamuha mo. Three of Cups. So, may mga emotional talaga dito, ano. Tapos nakikita ko rin, pwedeng marami palang mga reunions dito. Maraming pagkikita. So, pwedeng yung mga makakasalamuha mo, meron na silang mga matatagal ng mga tao, family members, sa life nila na matagal na nilang hindi nakikita. Pwedeng this quarter na ito, ayan, may mga celebrations, may mga reunions. The World. And may mga pag-travel din. More on, pwedeng, ano to, malayo ang travel. Pwede rin naman mga short trips lang. Yan po, parang mga layas, no? Mga layas. Pero masasaya yung mga tao na nasa paligid mo. Tignan natin. Meron akong nakikita dito, Pisces, na pwedeng parang makaka-feel ka ng, sabi natin, ng inggit doon sa mga nararamdaman, doon sa mga makikita mo towards other people.
Tignan natin ano yung mga pwede mong maging struggle ngayong quarter na ito. Okay, Spirit Guide, ano po yung pwedeng maging struggle? Struggles ni Pisces. I-ano lang natin, no? Shuffle lang natin yung cards mo. Okay, so we have love on the brain. Dreaming, fantasizing, daydreaming, nostalgic. Ayan, so daydreaming, diba? Nostalgic, parang ito nga yung energy na yun eh. So, ayun nga, may makakabother talaga sa'yo dito na mga, more on sabihin natin, alalahanin mo pa. Pwedeng pass ito. Meron din dito ma-involve sa love triangle, sa third party. So, mag-iingat po kayo. Okay, kaya meron dito hindi makamove forward kasi pwedeng meron po dito pinagpalit kayo sa third party. Kaya, ingat din kayo, maraming maiinggit sa inyo dito. Sabi nga dito, your light irritates their demons. Parang makita ka pa lang nila, yan, either may mga natatakot na dito, makita ka pa lang nila, iba na yung nafe-feel nila. Yung di ka pa naman nila kilala, pero ang dami na nilang masasamang nasa isip, ganon. Or ang dami ng masasamang nasa isipan nila towards sa'yo. Tignan natin, blessings naman na paparating for you. Marami ding tukso. Marami ding tukso sa'yo dito. Check natin, we have the star. So may reconciliation po talaga. May healing. So kung kayo ay may sakit, Pisces, ayan, pwedeng kayo ay gumaling na. Makastart na yung iba sa inyong makarecover. We have King of Swords. Meron naman talaga magsusorry sa'yo dito. Strength. Mukhang humuhugot lang ng lakas ng loob yung tao na yon. Pwede rin kayo to pagdating sa trabaho. Kung meron kayong dream career, pwedeng ipupursue nyo siya ngayong quarter na ito. Check natin pagdating sa love life. Love energy po. Spirit guide, love energy. We have Four of Cups. May naboboard ba dito sa relationship? So, kaya nga may lumalabas dito na love triangle kasi pwede po na may matukso. Pwedeng kayo yung matukso or yung partner ninyo or asawa po ninyo. We have Page of Cups. Okay, kung naboboard kayo sa relationship, please lang po, huwag niyong ituon sa iba yung atensyon ninyo. Huwag kayong makipag-usap, lalo na sa opposite sex ninyo kasi pwedeng may ma-fall talaga dito. Oh, you see? Ito talaga yung lumalabas na energy. Magiging sakit po ito ng ulo ninyo. Hindi lang ng ulo, pati puso po ninyo. Ito, dito sa love energy na pinapakita sa atin dito. Tignan natin. Hindi lahat sa inyo, syempre, matutukso. Pwedeng ito ay energy ng person mo.
Check natin. Pagdating naman po sa kaperahan, we have Nine of Cups. Maganda yung kaperahan nyo dito. Six of Wands, may mapopromote. May salary increase na pinapakita. Pwede rin pagdating ito sa negosyo ninyo kung meron naman po kayong negosyo. So maganda po yung magiging sales ninyo ngayong quarter na ito. Pwedeng meron kayong mabili na something para dito sa inyong tahanan, para sa inyong negosyo. Ano kasi, parang alam mo, fame, may fame na paparating dito pagdating sa inyong kaperahan. I mean, makukuha nyo yun because ito. Pwedeng nagva-vlog yung iba sa inyo, pwedeng kikita na kayo dyan, mas malaki yung kikitain ninyo this quarter. Check natin, pagdating naman po sa career. Career naman po, spirit guide. We have the Hermit. Meron tayo ditong Four of Pentacles. At meron tayo ditong Ten of Pentacles. So nakikita ko dito is loyalty pagdating sa trabaho. Ayan o. The Hermit, Four of Pentacles, and Ten of Pentacles. Meron din ako nakikitang magre-retire dito. Ayan o, ito siguro yung new beginnings na sinasabi sa inyo. Diba parang ayan o, namimiss nung iba sa inyo. Siguro iba sa inyo retired na talaga kayo. Pero meron dito pa-retire pa lang sa trabaho. So malaki-laki po yung makukuha ninyong pera. And yun nga, pwedeng mamimiss nyo naman yung dati ninyong ginagawa. Yung nakasanayan ninyo. Kaya parang may malulungkot dito. May nagre-reminisce. Tignan natin. Pisces, ano yung gustong sabihin sa'yo ng future higher self mo? Pisces, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? <clears throat> Pisces, ano yung gusto mong sabihin sa iyong sarili? Be patient, trust the wait, everything is coming together. Hindi ko na siya masyadong elaborate ha. You're creating a you that you will be proud of. More on dito yun, no, pagdating sa kaperahan ninyo. I mean, kung ano man yung ginagawa ninyo, na pinagkakakitaan ninyo, magiging proud po talaga kayo. Kasi, ma-achieve nyo talaga yung parang, alam mo yung highest point nung career na yan or negosyo, trabaho. Tingnan natin. Marami kayong malalagpasan na magiging proud po kayo sa inyong sarili. Everything you want is on the other side of the unknown. So, huwag kayong matakot lumabas sa comfort zone ninyo. Yan yung sinasabi sa'yo ng sarili mo. Huwag kang matakot, Pisces, na umalis sa comfort zone mo. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo ngayong first quarter of 2025. Maraming maraming salamat, Pisces, and more blessings to come. And Happy New Year din po, no, sa inyong lahat.